Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Edmond Balgoma. Bro, may tanong po ako. Bumili kasi ako ng Saint Benedict Medal, tapos pagtulog ko pagkagabi, nanaginip ako na nire-renounce ko ang sarili ko. 3 beses ko inusal yung renounce formula, yung sa simbahan na formula. Ganito siya. In the name of Jesus of Nazareth, I renounce all devil spirit inside my body. May ganyan na formula pero di ko maalala lahat ang iba. Ano po ba ang ibig sabihin sa panaginip ko na yon? Kasi yung debosyon ko na dinadasal, tinanggal ko yung imok, gidok, dok. Sinunod ko kasi yung sinabi mo sa vlog mo. So Sir Edmond, very interesting tong question mo ah. Tapos, napakaganda ng mensahe para sa'yo. Most probably, yung mensahe mo galing yan sa Anghel de la Guardia mo. So, tinuturuan ka niya kung anong dapat mong gawin. Kasi yung una mong gamit na dasal sa San Benito ay yung dasal ng mga antingero, which is may kasali na tatlong persona, mga fallen angels, yung si Imok, Gidok at Dok. So, hindi yan galing sa simbahan. Corrupted prayer yan. So, isa yan sa mga patunay na ang totoong dasal ng San Benito ay yung dasal talaga na binigay ng mga monghe o tinuro ng mga simbahan. Kasi ikaw na mismo yung nakasaksi na naginip ka. Ibig sabihin, ikaw na mismo naka-experience kung alin ang totoo at alin ang hindi. So, ang mensahe sa video mo, ang ibig sabihin yan, yung formula na ginamit mo to renounce doon sa panaginip mo, yun yung gamitin mo para i-renounce yung dating dinadasal mo sa San Benito.
So napakaswerte mo kasi direkta eh. Pinadaan sa panaginip para ikaw ay gabayan ng God the Father sa tamang landas. So ibig sabihin, mahal ka ng Diyos at mayroon siyang purpose o plano para sa'yo. So ituloy mo yan. I-renounce mo yung lumang dasal ng San Benito, yung Salumtum Mundi. Hindi ka nila maintindihan yan eh. Wala silang meaning dyan. O i-decipher mo yan. Ako, sabog-sabog yan ng mga dasal at may mga pangalan pa ng mga fallen angels. So, ipatuloy mo yung dasal na galing sa simbahan kasi may ebidensya na nanaginip ka. So, binigyan ka ng formula. So, binigyan ka ng guide kung anong gagamitin mong dasal para i-renounce, para baklasin yung masasamang espiritu na naka-impluwensya na sa'yo dahil doon sa corrupted na dasal ng San Benito. So, yun lang po. Thank you. Ang ating pangalawang tanong ay mula kay Jamel de la Cruz. Magandang gabi, brother, nagustuhan ko ang mga topic mo. May tanong lang ako kung sino ba si Amhuman? Kasama kasi siya sa mga nababanggit sa orasyon. Totoo ba na siya ang nagbibigay ng biyaya? Alam mo kasi si Amhuman, maraming kwento tungkol sa kanya at iba-iba yung description tungkol sa kanya sa bawat kwento or epika. So doon tayo sa kwento ng aklat ni Melencio Sabino. So nung gumawa kasi nung lumalang ang Infinito Diyos ng iba't ibang mga kasama niya, so unang lumabas sa kanyang isipan ay yung bulaklak na si Maria. Tapos nung ibinagsak si Maria doon sa kadiliman, meron siyang tinawag na pitong birhen. At isa sa mga birhen na yon ay yung si Amhuman. So si Amhuman po, siya rin yung Gumamela Celis. So siya yung deity sa Gumamela Celis. So kung tutuusin o kung gagamitan natin ng logic, so si Amhuman ay isang diwata. Tapos si Maria, siya yung parang leader So, under sa kanya yung pitong birhen. Mapapasunod mo yung pitong birhen kung alam mo yung totoong pangalan ni Maria, which is also nagagamit din sa Gumamela Celis. So, abbreviation ng pangalan niya ay LM. So, kung may lalaki na LM, meron ding babae na LM. Ganon. Pero, sabihin ko sa'yo, yung pinag-uusapan natin dito ay hindi ito yung mama ni Jesus Christ. Walang kinalaman tong mga entity na ito, mga spirit na ito sa pamilya ni Jesus Christ. So, ibang mga entity ito. Ibang Maria ito. Hindi ito yung Maria na nanay ni Jesus. So, mag-ingat kayo sa paggamit ng ganitong mga pangalan. Ang ating third question ay mula kay Noel Flores. Boss, tanong ko lang po, may mutya po ako ng butiki at ako mismo ang nakakuha. Ito kaso di ko lang alam tamang pag-alaga at ano po ang bertud. So tinanong ko siya kung paano niya nakuha yung mutya kuno ng butiki. So ito yung sagot niya mga migs. Ganito kasi yun boss, kumakain ako noon ng tanghalian. Umipot yung butiki at pumatak sa mesa na malapit sa akin nung tiningnan ko, bato na kulay puti na kasing laki ng munggo. Masasabi po ba yon na isang mutya o hindi? Kasi sa pagkakaalam ko, hindi kumakain ng bato ang mga butiki. Bakit bato yung inipot niya? Kasi tinago ko kasi kakaiba siya kaya nasabi ko na mutya siya. Alam mo kasi yung butiki, yung house lizard, meron talaga yung puti sa dulo ng kanilang mga ipot. So most probably yun yung nakita mo. Pero ayaw kong i-dismiss, malay natin, nabiyayaan ka talaga. So kung tinatanong mo kung ano yung bertud, ikaw yung dapat makasagot niyan kasi sa'yo binigay. Tapos yung pag-aalaga niyan, kung totoong mutya man yon, so idadaan na yun sa panaginip o ibubulong sa'yo ng espiritu na gabay ng mutya kung paano alagaan. Kung totoo man yun na mutya. So pwedeng nagkataon lang yun at hindi siya mutya, pero ayaw kong i-dismiss. Malay natin, di ba? So, ang papayo ko, obserbahan mo lang. At saka itago mo para remembrance na rin kasi di naman araw-araw na may mangyayari na ganyan, di ba? So, very rare yung ganyang insidente. So, yun lang po.
Ang ating fourth question ay naka-username lang, wala siyang pangalan. Kuya, bakit kaya ang sinasabi sa akin ng mga manggagamot ay ang susuotin ko daw ay San Benito at alisin ko daw ang Trespico? Bakit po kaya kapag suot ko ang San Benito ay madalas akong mahihimatay? Pero bagay Trespico po ay hindi. Sa pagsuot niyang San Benito, nahihimatay siya. Pag Trespico naman ay hindi. So, ibig sabihin, sinasapian ka na, kid. So, magpatingin ka na sa isang exorcist priest. O di kaya yung dalubhasa na manggagamot, hindi yung mga sinto-sinto na mga manggagamot na pasapi-sapi yung kaetyosan nila. So, sinasapian ka na. I don't know if na-encounter ko na tong question na to dati. Parang na-topic ko na to. Pero, ayan, nakita ko naman doon sa sa screenshots ng mga tanong. So, sasagutin na lang natin. So, most probably, sinasapian ka na. At yung laman ng Trespico mo, syempre, mga fallen angels yon. So, pag suot mong San Benito, nagre-react yung mga fallen angels. Kaya nahimatay ka. Hindi mo kinakaya yung reaction ng energy nila. So, magpatingin ka na sa isang pare na exorcist o di kaya sa isang pastor kung hindi kayo Katoliko. So, anything na yung aral ay walang halong occult. So, walang halong Pinoy occult, yung purely biblical na aral. Tapos, magdasal ka na rin ng Psalm 91 para sa sarili mo. Yun lang. Ang ating fifth question ay mula kay Mother's Vlog. Maganda ang iyong paliwanag, lahat napaisip ako dahil pumasok ako sa espiritual na turo. Pwede ba magtanong kung idirekta ko na lang sa totoong Hesukristo na totoong Diyos Ama at walain ko na ang mga orasyon na aking nakukuha sa mga maestrong nagtuturo sa YouTube? Yes, pwedeng irekta mo na. At pwede rin na gumamit ka ng mga sitas ng Biblia. So mas mabuti pa yung gagamitin mong mga orasyon ay yung mga Bible verses. Kumuha ka doon sa Psalm, sa mga salmo, sa mga awit. Maraming mga sitas doon, maraming mga verses doon na magagamit mo sa panggagamot, exorcism, pampaswerte, depensa, marami doon. Tapos, ang idugtong mo sa huli, magaganap sa ngalan ni Hesukristo. Ganon. Ayos yan, ayos na tanong to. So, pwede nyo gamitin orasyon ang mga sitas ng Biblia. Yun ang pinaka-safe na orasyon. Kasi ang orasyon, ibig sabihin dasal. So, yun lang po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.